Nagbigay paalala si dating Presidential Spokesperson Attorney Harry Roque kay AFP Chief of Staff General Romeo Brawner Jr. kaugnay sa naging pahayag nito na malabong matuloy ang hiling na bilateral military exercise ng China at Pilipinas. Sa kanyang programa sa SMNI, sinabi ni Roque na hindi na tagapagsalita si Brawner at dapat hinayaan ito kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at sa Department of National Defense ang pagkokomento sa naturang usapin.
Eh parang nalilito siya na hindi na siya spokesperson ng Hukbong Sandatahan. No? Siya ay chief of staff na ng Hukbong Sandatahan. No? At yung mga salitang binanggit niya, ito yung mga salita na dapat banggitin lamang ng Chief Architect of Foreign Policy, ang Presidente, o di naman kaya ng Department of Foreign Affairs. Pagdating naman sa mga kasunduan na ipinasok ng Pilipinas, pagdating sa defense cooperation, eh sana hinayaan na niya ang magsalita dyan ay ang kalihim ng Department of National Defense. Ang Chief of Staff, ikaw nga ang number one sa Armed Forces of the Philippines, pero ikaw ay susunod sa chain of command at ang chain of command ay ang Presidente pa rin.
Sa pahayag ni Brawner, dahil sa mga tensyon na nangyari nitong nakalipas sa South China Sea o West Philippine Sea, kaya malabo pa ngayon na matuloy ang military exercise ng China at Pilipinas. Kailangan rin anya munang ihinto ng China ang anyay delikadong taktika na ginagawa sa bahagi ng pinag-aagawang teritoryo sa West Philippine Sea. Ang naturang pahayag naman ayon kay Roque ay dapat sa Pangulo magmumula. Sa huli, nilinaw ni Roque na ang kanyang komento ay paalala kung ano ang nakasaad sa saligang batas.
Hindi po ako sumasang-ayon, hindi ako nag-disagree. Ang sinasabi ko lang po, hindi po yan papel ng Chief of Staff ng Armed Forces of the Philippines. Yan po ay pulisiya na dapat ang presidente ang humugis, mag-anunsyo, o di naman kaya yan po isang bagay pagdating sa relasyon natin sa Pilipinas at China na dapat ang Department of Foreign Affairs ang nagsasalita, at pagdating naman sa kasunduang mga seguridad, eh meron naman po tayong sibilyan na kalihim ng Department of National Defense. Yan po siguro ang dahilan kung bakit sinasabi natin na civilian rule shall be supreme over the military, dahil kung hahayaan natin sa militar ang silang gumawa ng desisyon, baka gera tayo ng gera. Okay? Ako rin na magpapaalala naman po kung anong nakasaad sa ating saligang batas.
Magugunita na noong nakaraang buwan ay nagpahayag ang China ng kagustuhan na magkaroon ng joint military drills kasama ang Pilipinas. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Jane Cognita, SMNI News.